Nako, talagang magkakalabo-labo na yata or labo-labo na yata sa kamara. <laughs> Bago natin pakinggan yung balita ay paalala lamang po. Baka hindi ka pa nakasubscribe, eh subscribe mo naman yung maliit na YouTube channel natin. At huwag mo na rin kalimutang i-like yung video. Kung pwede, pakishare na rin <laughs> para sigurado. Oo, maraming salamat po. At heto na nga po. Ay nako, magkakaharap-harap na yata itong mga dating hindi nagtitinginan eh. <laughs> Paiimbitahan po itong si Pangulong Duterte, si dating Senator De Lima, at itong si Senator Bato. Paiimbitahan silang tatlo na dumalo dito sa ginagawang investigasyon ng Kamara patungkol po dito sa extrajudicial killing na nangyari nung panahon ni Pangulong Duterte.
I'd like to ask Attorney Conti and Ms. Lito, do you believe na the former president should be responsible for this?
Opo. Naniniwala po kami batay po dun sa, kasi nung nangyari, nakapunta po kami sa Bagong Silang actually po nung December 28, 2016. Yun po yung unang pagpunta ng Rise Up doon sa kanilang lugar.
And do you believe he must be held accountable to this?
Naniniwala po kami na dahil sa polisiya ng War on Drugs o tokhang ng dating Pangulong Duterte, kaya po naganap itong maraming pagpaslang.
We may inform the former president of this hearing, so he knows, no? I would be, to my colleagues here, I would even suggest that later on, we should invite the former president. And kayo po ba, handa kayo humarap sa former president? Pag inimbitahan natin, handa kayo humarap? All right. Okay.
Mr. Chair.
Well, we inform him today, no? Them, no? Of this hearing, di ba? Okay, and this is a third hearing. So in the fourth hearing, I'll be inviting Senator Bato de la Rosa and former president to come and listen to your testimony kung handa kayo na to face him on that. Handa po ba kayo? Okay, so, Comsec, we're going to invite Senator Bato now and the former president.
Mr. President.
Sa palagay niyo po ba, mga kababayan, eh dadalo itong mga ito? <laughs> Well, para sa akin, sa tingin ko lang maaari pong itong si Senator or si dating Senator De Lima ay sigurado manggagalaiti pang dumalo yan. Pero si dating Presidente Duterte ay aba, ewan ko. <laughs> Mukhang matigas ang ulo niya. <laughs> Ay, ganoon din si Senator Bato de la Rosa. Pero tingnan natin. Wala pa naman daw silang natatanggap na investigasyon mula sa Kamara. Yan ang sinabi ni Senator de la Rosa sa panayam or sa interview ng GMA through Ivan Mayrina yata yung host. Hindi ko masyadong kabisado kasi.
Sir, si dating Pangulong Duterte, nakausap niyo na ba tungkol dito? At nabanggit ba niya kung may balak siyang dumalo?
Hindi pa, iba no, hindi pa. At kung sakaling dadalo siya, perhaps I will seek another guidance from the Senate President na baka pwede niya akong payagan na samahan si Pangulong Duterte doon sa gagawing hearing. Kaya pangit naman kung siya mag-attend tapos ako hindi mag-attend, di ba? So gusto ko sana sumama, but then again, I have to follow the chain of command of the Senate as an institution.
Sen, does this bother you? Ito hong isasagawang investigasyon ng Kamara, tapos may investigation ng ICC, at kung nababother kayo, alin ang mas nakakabahala sa inyo, itong ICC o itong gagawing investigasyon ng Kamara?
Not at all, iba no? Not at all. Hindi ako nababother dito sa Kamara. Ay, mga Pilipino naman yan eh. Magbayan naman natin yan kahit papaano, kahit sabihin mo, yung mga taga-kaliwa dyan na mga congressman ay talagang uupakan ka. Oh, no problem with me as far as you're Filipino. I can receive all your blows. Basta Pilipino ka lang. Huwag lang doon sa ICC dahil hindi nila alam kung anong Pilipinas.
Nakakaabala daw ang ICC? O baka naman nakakabahala? <laughs> Maganda nga sana kung matuloy na maghaharap itong tatlong ito para lalong exciting, di ba? <laughs> Exciting ang investigasyon ng Kamara. So, yan ang balita ngayon. Kaya yan na lang muna tayo. Mga kababayan, ulitin ko lamang po, malaya po kayong magbigay ng inyong saloobin at reaksyon, komento sa mga pinag-uusapang issue, ano. At sa mga comment naman na walang kaugnayan sa pinag-uusapan, ay magiging auto-delete po yan. Kaya gawin po sana nating respectful o kapupulutan naman ng aral ang bawat kataga ninyo. Maraming salamat po muli sa panonood.